Sa mga pangenot na bareta, setenta y dos anyos na lola sa Naga City nabudalan nin truck gadan. Duwang insidente nin kasulo nagbungkara sa Ambus, Camarines. P N P Maritime Unit five kinumpirmar na pagsadiri kan sarong laboratorio sa China ang nakuang Argo Deep Float sa Catanduanes. Asin, job fair pigbuksan para sa mga magradwar na estudyante sa Albay.
Kan sa barangay.
Diyos maray na hapon, Martes, ikaduwang aldaw sa bulan nin Hulyo, taong dos mil twenty-four. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes at ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, setenta y dos anyos na lola na mabalyo sa tinampo pasiring sa sarong butika. Gadan kan mabudalan nin truck sa Naga City. Si May Arango sa bilog na detalye.
Dead on arrival ang sarong setenta y dos anyos na lola makalis na mabudala nin truck sa kahalabaan kang Giburak Drive sa ampang kan sarong gasolinahan sa Barangay Bagumbayan, Sur, Naga City alas tres y media nin hapon kasuodma. Binisto ang biktima na residente kang Barangay Tabuco, parehong syudad. Napapabalyo sa nasambit na tinampo pasiring sa sarong butika kan mabudalan asin makapairarom sa truck. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, spokesperson kang Naga City Police Office, ipigdara pa sa Bicol Medical Center ang biktima alagad alas siyete kwarenta nin banggi kan bawian nin buhay. Depensa subot kan nakabudal na truck driver na dai kaini nariparo ang biktima.
Gin ito.
Base sa kwento po ng driver, may po siyang nahiling at may man din siyang namati na may nabunggo. Kung di po nabapasala, uh, garo may pedestrian dyan eh. Kahit naman wala o meron, dapat uh, maingat pa din tayo.
Dugang pa kan tagapagtaram, basado subot sa mga nakahiling, dikit pang maligidan kan ruweda ang payo kan biktima. Tulos man na kinustudiya sa Police Station three ang sospek.
Iba yung pag-iingat na din sa lahat ng drivers. Same time din, yung mga pedestrian natin na lalakad. So, lalo pag mga crossing, siguraduhin talaga halos lahat. Dapat look and listen sa left and right. Sa likod, sa front, titingnan din po. Then, hindi yan natatapos. Pagka habang nagko-cross ka, titingnan mo rin ulit.
Sa presente, pigahalat pa kan P N P kung masuod na ding reklamo kontra sa driver ang pamilyang nabayaan kan biktima. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang posibleng isangat kontra sa driver. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
setenta y singko mil pisong kantidad nin iligal na droga nasamsam sa sarong lalaki sa Daraga, Albay. Sospek na pagal na subuot na maghanap nin trabaho, kaya napiritan ng magpabakal nin shabu. Si Camille Gonzalez sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong tulak subuot nin ilegal na droga sa ikinasar na buy-bust operation kan Daraga M P S sa Purok two A Barangay Kimantong, Daraga, Albay, alas sais kuwarenta y singko nin banggi kan nakalihis na Sabado. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Junior ang hepe kan Daraga Municipal Police Station ang sospek na si alias Dandan, mayagom para mientras na nakaistar sa Barangay Peñaranda, Legazpi City, asin pigkukonsiderar bilang street-level individual. Narecover sa sospek ang tulong heat-sealed transparent plastic sachet, laogan pigtutubudan na shabu na may gabat na labi diyes gramo o setenta y tres mil kuwatrosyentos kuwarenta y kuwatro pesos ang street value.
Kadakula pong tabang, ta yun nga nakakalaog na siya ning Daraga. Although sabi niya nga ne, uh, di pa man siya nahahaloy. So dahil nga nadakop na siya, naputol ta na tulos so supply. No, kasi digdi sa Daraga madali na nga ni kita ma duwang barangay na lang ang satuyang dai pa na the drug clear, nag nakasubmit na sa sarong barangay. So padiit na. So ini mga nagpapabakal kaipuhan ta talagang madakop para dai na kay mga taga-Daraga nga mapapabakalan and magagamit ki droga.
Depensa man subuot kan sospek, nadidipisilan na ining maghanap nin trabaho kaya napirita na subuot na laogon ang pagpapalakop ning ilegal na droga, ngani masusteniran ang pangangaipo kan sa iyang pamilya. Nasa kustodiya na ini kan Daraga Municipal Police Station, asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika noventa y uno, sesenta y singko o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ani duman sa pag uh, interview ta sa iya, ako mismo nag ano kung paano siya nakalaog sa arog ka na trade. Eh sinubukan niya maglaog sa trabaho digdi. Kaya lang sabi niya eh, eh dahil siya nakontento, may mga iba pang pangangaipo, hanggang may nagrani sa iya. At uh, ayun na, naging kuha na siya, nagpapabakal na.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzalez.
Anom na tindahan sa Tamban Port sa Tinambac, Camarines Sur, natumtum nin kalayo, kausa kan insidente, padagos pang pig-aaram kan B F P. Si May Arango sa bilog na detalye.
Anom na magkakataid na tindahan sa Tamban Port sa Barangay Tamban, Tinambac, Camarines Sur ang natumtom ning kalayo alas tres nin aga kasudma. Sigun kay Senior Fire Officer three Damaso Buncodin the third, an officer in charge kan Tinambac Fire Station, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa inda kan insidente. Tulos man daan ninda ining pigrespondihan. Sa kusog kang kalayo magin ang Goa, Calabanga, asin Lagonoy Fire Station na nagtabang naman sa pagpalsok ang kalayo.
Alas siyete y medya na nin aga kan parehong aldaw kan maideklara ining fire out na uminabot sa ikatulong alarma. Sa impormasyon, nagpuon sa tindahan kan sarong Janet Gianan ang kasulo alagad sa kung ano ang kausa ini ang padagos pang pig-iimbestigaran kan otoridad.
Buti na lang yung katabi, dalawang malaki pang kuwan doon, hindi nadamay, at saka yung uh, opisina ng uh, Coast Guard. Kasi yung tao naman nagtulong-tulong na makuha yung... Kasi kung lumipat doon sa Coast Guard, maaari yung dalawa pang malaking tindahan sa isang residential, madadamay pa rin.
Mayo man na nakulugan sa insidente, pigkakalkulo naman na abuton sa un milyong piso ang winalat na danyos kan kasulo.
Yung sa sunog, ma'am, sa aming kuwan, ma'am, sa electrical, usually doon, ma'am, sa mga appliances. Kaya yung ating kababayan, uh, pag alam na nila na may kalumaan na, at saka yung sa mga eh, sa connection, octopus connection, uh, iwasan na yun.
Mientras tanto, basado sa datos, puon kan bulan nin Abril, ini na ni kaapat na kasulo na naitala sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Sa Daet Camarines Norte, sarong harong, ang dikit man na matumtum nin kalayo kan nakaaging Sabado. tresyentos mil pisong kantidad nin danyos ang naitala kan B F P. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Sa mga litratong ini, mahiling ang danyos na winalat kan nangyaring kasulo sa porsyon kan sarong harong sa Fairview two, Barangay Magang Daet, Camarines Norte alas otso nin aga kaining Sabado. Sigon kay Fire Officer one Ian Quinones, ang Fire Arson Investigator kan Daet Central Fire Station, mayong tawo sa nasambit na harong na pagrugaring ni Emeline D. kan magbungkaras ang kasulo sa sala kan pamilya. Pigtarabangan man kan mga pagtaraid ni residentes ang pagpalsok sa kalayo na haros nagdurar ning magsasarong oras. Fire out na ini kan mag-abot ang mga bombero.
May naabutan kami duman ng mga soot deposit, mga spaling, mga traces ng fire para mag-ano sa muya, pasiring sa ma-determine mi kung ano ang pinagmulan ng sulo, ma'am. Iyo man po ito ang inabutan mi duman. Saka based sa mga statement na nakuha mi, na nasagap mi, ang mga yaon lang na mga nasulo duman sa sala ninda is tukawan na duwang foam, tapos may mga lamesa, tapos may mga light materials na mga gamit kang aki ninda sa research. Iyo man ito, ma'am, ang nasulo talaga totally.
Pigkakalkulong abuton sa tresyentos mil sesenta pesos ang danyos na winalat kan insidente. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad ngani maaraman ang kausa kan kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Job fair para sa mga magradwar na estudyante. Pigbuksan kan San Jose Community College sa Malilipot, Albay kasubagong aga. Si Ann Fabular sa bilog na detalye.
Matyagang nagpila kasubagong aga sa job fair sa San Jose Community College o S J C C sa Malilipot, Albay, ang magbarkadang sina Darwin asin Shane kan Rapu-Rapu, Albay. Pareho sindang estudyante kan S J C C. Graduating sa kursong Bachelor of Science and Business Administration si Darwin, mantang graduating naman sa kursong Secondary Education si Shane. Pigpapasalamat ninda na nagbukas nin siring na inisyatibo an saindang eskwelahan. Sa siring kaiyang paagi, posibleng dai na daa sinda madipisilan pang maghanap nin trabaho pakatapos kan saindang graduation. Huli ta kadakol na sindang pwedeng pagpilian nin trabaho sa job fair.
Sobrang malaking tulong po, lalo na po sa amin ng mga first-time job seeker po. And of course, ah, mabibigyan po kami ng ano po ng chance para po makapag-apply na hindi na po kami mahihirapan.
Malaking tulong po, it's a blessing po kasi sa tulong po ng San Jose Community College, mas mapapadali po yung pag-apply namin and hindi na po hassle talaga, hindi na kailangan natin pumunta sa kumpanya pa mismo para mag-apply. So, it's a blessing po.
Sigun sa pamayo kan eskwelahan na si Attorney Randy Blanza, pigbilog ninda ang aktibidad ngani makatabang sa saindang mga magraduar na estudyante sa paghanap ng trabaho. Pigpapasalamat niya man na kadakol ng mga kumpanya ang nagpartisipar asin nagbukas nin oportunidad sa saindang mga magraduar na estudyante.
Uh, when we posted this sa message, kasi last week lang namin ito inano, uh, after the confirmation of the companies, and we are very happy. There are at least twenty-seven companies ang nag-confirm. And naaraman ko ngunyan, may nagdaragdag pa.
Nagpahiling man nin suporta sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon. Sa saiyang mensahe, laom niya na sa tabang kan job fair, magkaigwa nin maray na futuro ang mga estudyante. Yaon man daa pirmi ang partido na padagos masuporta, urog na sa programa o proyekto sa sektor nin edukasyon.
This concept is from enrollment to employment, which is yun naman talaga ang pinaka-ultimate goal ng uh, anumang educational institution, is to help our students to look for the jobs in the near future. So, um, again, um, I highly support this kind of activity uh, because this will give the students employment opportunities based on their chosen field. And uh, we're very happy because so many private stakeholders ang uh, nag-participate po sa uh, Special Recruitment Day ngayon na ginagawa dito. And uh, malaking tulong po talaga ito sa ating pong mga estudyante.
Sa kabilugan, trentang private companies ang nagpartisipar sa aktibidad. Binuksan naman ang job fair para sa labisang gatos na graduating students sa kursong B S B A asin Education. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.
Tulong P S O enforcers asin sarong tanod sa Daraga, Albay na nakadakop sa mga kawatan sa banwaan pigrekognisar. Asin abangan ang mga eksena sa pagbubukas kan taunang Sports Fest kan Police Regional Training Center Bicol. Yan ang iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Nako ang Argo Deep Float sa dagat sa Caramoran, Catanduanes kaining Mayo. Pag sa diri subuot kan sarong laboratorio sa China, sigon sa P N P Maritime Unit Bicol. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Kinumpirmar kan Philippine National Police Regional Maritime Unit Bicol na pagsadiri kan China ang na-recover na Argo Deep Float sa kadagatan na sakop kan Maqueda Channel, Barangay Dariao, Caramoran, Catanduanes, kan nagtalikod na Mayo sais, dos mil twenty-four. Sigun kay Police Staff Sergeant Ronnie De Quieros, sarong grupo nin mga parasira sa nasambit na lugar ang nag-turnover sa indakan nasambit na ekipahe. Natulos man nindang ipig-turnover sa Regional Maritime Unit Bicol para sa magkakanigong proseso.
Uh, sabi ng mga mangingisda, na-recover nila is alas dose ng tanghali noong Mayo sa uh, kasalukuyang taon at idinala po sa amin dito mga Alas singko ng hapon, ah, ito na po, ah, kasama na po si Barangay Captain, ah, doon din sa nasabing petsa at taon.
Basado sa resulta kan investigasyon kan Naval Intelligence and Security Group asin sa koordinasyon sa saindang international counterpart, napag-araman na gamit asin pagsadiri kan Laotian Laboratory sa Qingdao, China ang nasambit na floating device.
Okay, during the um, initial investigation po, meron po tayong mga nakuhang uh, markings doon po sa uh, floating devices. Ito po yung mga nakuha natin, yung uh, body numbers, then yung uh, kung saan po ginawa, yung uh, manufactured by the Seabird Scientific, na kung saan naka-address din po sa U S. Yun po yung mga initial informations natin.
Dugang pa niya, posibleng pigamit kan laboratorio ang nasabing ekipahe, ngani makakolekta nin mga importanteng impormasyon lalo na sa katubigan kan nasambit na probinsya.
Ang uh, ano po talaga nito ay uh, mapag-aralan kung ano yung uh, temperatura or uh, laman ng ating karagatan. And uh, sa ngayon po, yung uh, recovered uh, unidentified floating devices po ay naisurrender na po or naipadala na po sa um, ating international counterpart na kung saan sila po ang nagsagawa ng uh, malalim na investigasyon.
Mientras tanto, mas pinaigot man kan opisina kan Regional Maritime Unit Bicol ang pagbabantay sa nasambit na kadagatan sa posibilidad na igwa pa duman kan siring na ekipahe. Nangapodan man ang otoridad sa publiko na in kaso na makahiling kan siring na ekipahe, tulos dang makipagkoordinar asin ipaabot sa saindang opisina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Daraga P N P pigtawan nin onra ang tulong P S O enforcers asin tanod na nagkaigwa nin dakulang ambag sa saindang banwaan kan nakaaging bulan. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Ikinaugma kang tulong P S O enforcers na sinda Rufi Monterde, Sheila Muhar asin Jimmy Lotevio ang pagtaong rekognasyon sa inda kasubong aga kang Daraga Municipal Police Station. Sinda ang tulong miyembro kang Daraga Public Safety Office na nakadakop sa sospek na nang agaw ning pitaka sa sarong estudyante sa Barangay Market Site kang nakaaging Hunyo twenty-five. Sigun sa tulong enforcers, masirbing inspirasyon ang pagbistong ipigtao kang kapulisan sa inda.
Sa bilang sa kapwa ko P S O, gawin lang natin yung tama na karapat-dapat sa trabaho po natin na kung ano man ang pagsumpaan natin, gawin natin yan.
And uh, I'm happy na despite of the fact that even the even though na babae sinda, they sinda nag nangalanganin, nagibo na sa nila gibo ninda. Kaya yan po ang sakuya na magayunon na Pagiging part na saro sa mga obheto kan saro na P S O sa Daraga.
Siring kang tulong enforcers, pigrekognisar man kan Daraga P N P ang esfuerso kang treinta y singko anyos na barangay tanod na si Romel Mendevel kan barangay Kilicao na nakaakto sa sarong lalaki na nagagamit ning pinagbabawal na droga sa nasambit na lugar asin nag-turnover sa kapulisan.
Ah, nagpapasalamat po ako sa mga P N P police na ganito nakatulong ako sa barangay. Kung hindi po ako nakapasok sa barangay, papasalamat po ako kay, kay Kap Arnel Baliduya na parang tanod po sa barangay.
Sigun sa hepe kang istasyon na si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Junior, parte ang aktibidad sa saindang Pulis Daraga Pagkilala Project na nagtatao ning rekognasyon sa mga individual na nagpapahiling ning maray na gawi. Asin karahayan bot arog kang ipinahiling kang tulong P S O enforcers asin barangay tanod na saindang mga force multiplier na nagtao ning kontribusyon sa pagmantinir kang katrangkiluhan sa saindang nasasakupan.
So bukod po sa dakulaon na suporta kan satuyang L G U through uh, Mayor uh, Awin Baldo, talagang pinoprovide kita kan mga satuyang mga pangangaipo. And ito man na mga taga-P S O ta, talaga maiigos. So nararapat lang na bigyan taman sinda kang uh, tamang pagkilala o recognition.
Mientras tanto, basado sa datos, buminaba ning singkwenta y sais porsyento o fifty-six percent ang crime-related incident sa banwaan, arog kang pangaabon, asin karnaping ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Taunang Sports Fest kan Police Regional Training Center sa Bicol, uminarangkada na kasuod mang aga. Ang mga eksena sa pagbubukas kan nasambit na kompetisyon, dalanon sa istorya ni Angela Calves.
Sports Fest also not promote physical fitness, fostering also
Uminarangkada na kasuodmang aga ang taunang Sports Fest kan Police Regional Training Center five sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City. Kabali sa aktibidad ang noventa y siyete pulis na nagkaklase sa Public Safety Senior Leadership Course Training Center five Batch twenty twenty-four dash zero one. Asin ang one hundred one pulis na nagkaklase sa Public Safety Junior Leadership Course Training Center five Batch twenty twenty-four dash zero two, Class Alpha asin Class Bravo. Pira sa mga highlight kan pagbubukas ang Search for Escorts and Muses Sports Fest kung sain naipahiling man kan apat na kaintrang pades ang saindang wit asin natatagong humor.
May kasabihan, pangit man ako sa inyong paningin, may mas pangit pa sa akin!
Hindi ko po ito ini-expect pero masayang masaya po ako kasi nanalo ako.
Malaking bagay, ako as a member ng SWAT, seryoso kami sa trabaho. Ngayon, sa gantong paraan, nagiging masaya kami.
Naging Huwesped de Honor asin speaker sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Representative Congressman Attorney Jil Bongalon kung sain inumaw kang kongresista ang inisyatibong ini kan opisina kan P R T C Bicol. Bentahe nanggad kaya daan na nagkakaigwa nin Sports Fest, huli ta nagiging dalan ini para sa mas marhay na salud kan kapulisan asin mas pusog na pag-iribanan.
In all the activities that I have, that I have attended, you know, uh, activity ng Philippine National Police, ito yung parang uh, most entertaining, the funniest activity na akin pong uh, nadaluhan. No? This kind of activity, no, uh, talagang kailangan ng ating pong mga kapil- kapulisan, lalong-lalo na uh, the kind of work that are, they are engaged in.
Maugma man ang pamayo kan training center sa Bicol na si Police Colonel Avelino Garrido Junior na mahiling na nag-e-enjoy sa mga pakawat ang saindang kapulisan. Laom niya na sa tabang kan aktibidad mas maging disiplinado asin physically fit ang mga pulis para mas maging epektibong public servant.
It was a success, especially with the presence of our guest of honor speaker, si Congressman uh, Attorney Jil Bongalon. It is part of their curriculum, yung Sport Fest. At the same time, para ma-promote din natin yung camaraderie nila, kanilang sportsmanship. At the same time, yung physical uh, na pangangatawan nila.
Presente man sa pagtiripon ang mismong pamayo kan P N P Bicol na si Police Brigadier General Andre Dizon. Mientras tanto, madurar sundo sa Huwebes ang aktibidad. Makakaresibi ng twenty mil pesos gikan sa Ako Bicol Party List ang grupo na bibistohong kampiyon.
Yung napaka-importante ito sa mga schooling natin para ma-develop yung tinatawag na social interaction nila. Dahil sila ay galing sa iba't ibang probinsya. Sila ay inipon, binuo dito sa loob ng R T C five.
May tema na aktibidad na Peacekeepers Play United in Sportsmanship, Inspired by Service. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angela Calves.
Asin yan ang katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!